Ayan, magandang hapon po. Ang sarap ngayon ng ano, kasi malamig ang panahon. Sarap ng pakiramdam. Ayan, malamig ngayon guys ang panahon. Makulimlim ang panahon. Makulimlim ang kalangitan. Ayan. Kaya masarap ngayon. Mas maganda, masarap ang bumiyahe, malamig ang panahon. Ayan. Ayan, tara guys, biyahe tayo. Ikot lang tayo. Malapit lang naman. Yung dating trabaho, araw-araw. Ito yung trabaho natin araw-araw, iikot, mag-deliver. Yan. Makulimlim ang panahon. Ay, buhay. Ayan. Anong nangyari dito? Parang may gulo na nangyayari dito. Ay, may ano, parade. May parade. Ay, may okasyon. May birthday. May birthday. Anong nangyayari? Nagawa silang okasyon. Ayan. Mga politics. Mga politiko, nag-uumpisa na, hindi na mapakali. Ang mga politiko, hindi na sila mapakali. Yan, piyesta ng dito, may palaro. Siyempre, nandito yung <laughs> mga politiko, nag-iikot. Ayan, oh. Grabe, dito na yung mga politiko, nag-iikot sa loob. Yun. Ayan, meron na dyan, ano, hindi nakakatulog <laughs> na mga politiko. <laughs> Ayan. Hindi na makatulog na mahimbing. <laughs> Pero ganyan talaga, di ba? Ganyan ang labanan ng ano, sa politiko. Walang nakakasiguro. Di ba? Walang nakakasiguro. Parang basketball lang din yan. Pero sabi nga, kahit basketball, may dayaan. Yan. Sa mundo ng larangan ng laro, kasi laro din yan eh. Parang laro din yan, politiko. May dayaan. Yan, di ba? Sa lahat ng bagay, may dayaan. Basta laro. Guys.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Yeah! Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita maging sino ka man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita maging. Oho, totoo kaya yun? Traffic, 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 traffic pag may time. Sino ka man. Ay, buhay. Yan, observe nyo po ang kalangitan. Makulimlim ang panahon, di ba? Yay! Sabi nga, masaya tayo ngayon kasi malamig. Masarap matulog. Mahimbing ang tulog natin ngayon kasi malamig ang panahon. Diba? Yan.